Gusto ko yun, isa pa.
Ano?
Ay, sorry.
Aray!
Sige. Ako na nga mag-drive.
Wait lang, asan, asan na? Saan na tayo?
Sa uptown, sa uptown.
Left or right? Left or right? Left or right?
Mas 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 okay pa ako mag-drive.
Left, left, left,
Ako na, baba.
Left, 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 left.
or right?
Sige na, sige, go.
Left, okay.
Lloyd!
Pwede ba kumaliwa dyan?
Ah.
Baka...
Pwede, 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 pwede.
Ba bawal!
Basta ako, pwede.
Lalakad ako, lalakad ako.
Putang ina mo, Loy!
Bawal kumaliwa!
What happened?
Uy, bawal kumaliwa!
Wait lang.
Pwede, pwede, pwede.
Babe.
Basta ako.
Lloyd, promise. Lloyd, oh my God.
Wrong way ka, babe!
Viral ngayon itong group of friends na to while drunk driving sa B G C. Ang masama pa, na post pa nila to sa kanilang social media account na merong more than one hundred thousand followers.
Yung Waze, yung Waze, the Waze, the Waze.
Oh, sabi mo Waze, sabi mo Waze.
Waze, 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 Waze.
Kuya, we're getting lost. Saan po tayo pupunta?
Yeah, the Waze, I think.
Sir, sir. Ano yung pinasok mo?
Sorry po, kuya.
Oo nga po eh, we're getting lost.
Saan po kami papasok, kuya?
Yung Waze, dinala kami somewhere.
Saan po ako pupunta?
How can we know it's the right, ano?
Sira yung sasakyan mo. Kuya, receive sir, sir.
Paano namin malaman if tama yung way? Kasi yung Waze dinala kami somewhere.
Yeah, uptown?
Anak ni Ki- kilala mo si Kita Duterte? Ayan siya oh.
No, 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 no.
Huwag mo dito eh, huwag kayo mag-ano kasi ayan na siya oh.
Uptown, kuya, uptown.
We're gonna ride it right now.
Ah, so we can go na lang there?
Motherfucker.
Kuya, sorry talaga. Oo, then you can guide me na lang as kuya kasi we don't know talaga B G C.
Nakita niyo naman sa video kung gaano sila ka-reckless magmaneho. Buti na lang hindi sila nakadisgrasya or nadisgrasya. Ang masama pa, dumaan sila sa isang one-way street. Buti na lang nahuli sila ng isang traffic enforcer kasi hindi niya alam kung ano pa yung posibleng mangyari sa kanila kung hindi sila nahuli. Ang dami namang galit na galit sa kanila sa iba't ibang social media platforms. Ang sabi, these are not real rich kids. They're cheap content creators na akala hawak na nila mundo because they started affording a high baller life. They will never be accepted in the real high society class no matter how much they earn. People in high society are known for their class and tend to keep their lives on profile. At ang sabi pa, feeling cool, talagang i-risk ang buhay magmukhang astig lang. Kung nabangga o may nabangga naman siya, hindi maibabalik ang buhay nung naaksidente niya. Agree with the other commenters, send a message to Visor. So gusto talaga nilang mag-trending or mag-viral itong video na to para ma-call out or para matuto ng leksyon itong content creator na to na nahuli nga na nagda-drive habang lasing sa B G C. Grabe no, hindi nga tayo natuto about lessons of drunk driving. Sobrang daming accidents na ang nag-viral dahil nga sa pagmamaneho ng lasing. Pero may mga tao pa rin na hindi talaga matututo ng leksyon kapag hindi sa kanila nangyari yung aksidente. And until na walang update kung ano ba yung nangyari dito sa group of friends na to, kung nahuli ba sila, kung na-reprimand, or kung nag-bribe, or kung nabayaran nila yung traffic enforcer na nanghuli sa kanila sa B G C. Dahil chinek ko yung I G account nitong lalaki na nagda-drive nga at mukhang okay na okay naman siya. Nakakapag-update pa siya ng stories, ng I G post niya. Kayo ba, anong comment nyo dito sa lalaki or sa group of friends na to na nagmamaneho sa B G C ng lasing? Comment down below.